Yung SaglitPrivateVillas kasi offers international yung standards.
Mhm.
You give that experience to the Filipino people, something na ikaw lang yung gumagawa sa lahat ng gumagawa ng resort.
Mhm.
You give them the same experience without having to spend on gas toll, the inconvenience of traveling.
Mm.
You still get the same experience and more than pa.
Totoo. Ano yung gagawin mo in case na mawala mo yung titulo, ma-damage, masunugan?
Kung sakaling ganyang scenario, tatandaan natin na ang titulo, dalawa ang kopya niyan. So, yung original copy, nasa munisipyo yan, nasa Register of Deeds. Ang copy na nasa sayo ay owner's duplicate. Kaya tinatawag na owner's duplicate kasi yun yung kopya na binigay doon sa registered owner.
Mhm.
Halimbawa sa'yo. Kung nawala yung kopya mo, pero nandun pa din yung kopya ng Register of Deeds, madali lang yun. Kailangan mo lang, syempre, mag-ano ka ng loss para, yes, para malagay dun sa titulo na nawawala yung titulo.
Affidavit of loss. Mhm. Mhm.
Just in case may taong nakahanap or yung pala napunta sa maling kamay, makikita agad kung halimbawa kukuha ng latest certified true copy, no, nung title, makikita ko may mga annotations doon.
Mm. Mhm.
Yun pala, no, idadagdag ko lang kung bakit humihingi ng latest certified true copy ng title kasi doon nakalagay yung latest na mga situations or annotations doon sa title.
Hmm.
Up to date na mga inscription ang tawag doon or yung mga notes doon kung ano yung sitwasyon nung property.
Mhm.
Kasi doon mo lang malalaman. Ngayon, pagka meron ka ng affidavit of loss, pwede ka na mag-file ng court case para i-order ni judge yung Register of Deeds na gumawa ng bagong owner's copy. Iba naman yung sitwasyon kapag halimbawa nasunog yung buong Register of Deeds, di syempre, nasunog lahat yung title.
Mm. <laughs> Oo, patay.
Ibang proseso naman yan. But bihira na lang yan maging problema ngayon kasi dahil nga sa in the past nasusunugan, ang ginawa ng Register of Deeds, nag-ano na sila na automated na sila ngayon. So nakascan, computerized na yung kanilang mga titles. So kahit anong mangyari, nandun na yun sa system ng Register of Deeds.
Hmm, nice. Naririnig natin 'to madalas, yung, "Ma'am, meron kaming binebenta or sir, meron po kaming binebenta, pero rights lang." Anong kaibahan nung rights sa title? At kung ano man yung difference nila is yung rights ba is pwede magkaroon ng titulo? At kung pwede is gaano ba katagal yung proseso? Bakit hindi nila mapatituluhan yung rights lang?
Ibig sabihin ng rights, ang meron lang siya is yung karapatan na gamitin yung lupa. So, ibig sabihin, wala siyang papel, wala siyang dokumento. Napakamasalimuot na usapin yan eh. Kasi may mga ahensya tayo ng gobyerno na rights lang, like yung National Housing Authority, NHA, yan. Una, rights, tapos dahan-dahan ginagawa nila ng papel o dokumento. I'm not an authority to talk on that matter. But yung rights, ibig sabihin nun, yung karapatan lang na gamitin yung lupang yun, yun lang yung binibenta niya sa'yo. So, wala siya talagang titulo.
Titulo.
Medyo risky in a way kasi wala siyang papel na hawak. Pero kung hindi naman siya titled, yung tinutungtungan niya na yon, wala naman ibang nagke-claim. Pag matagal na ginagamit niya yung property na yon at hindi naman siya titled at ikaw yung patuloy na gumagamit at nakatira dyan, yung rights na yon, minsan ay pwede mo rin i-convert into application, pwede mong applyan niya ng, halimbawa, paanuhan mo ng tax declaration yan. Tapos eventually, pwede mo rin i-apply sa korte na yan ay matituluhan na in your favor. So, depende sa sirkumstansya, kumbaga, nung property.
I see. Pero syempre, sigurado ako napakatagal ng proseso na yon.
Oo. Yeah, oo. Kung real estate investment yan, no? Mas maganda pa rin syempre kung ang ating pag-i-investan na property ay titled talaga. Ibig sabihin yan, nasa system na yan ng Register of Deeds at yung nagbebenta talaga sa'yo, lalo na kung malinis yung titulo, siya talaga yung may-ari ng lupang yun.
So, naisip ko lang, no, hindi rin imposible na may isang tao na napakaraming property, single naman, biglang namatay. Anong mangyayari dun sa mga property na yun habang buhay na matutulog na lahat yun? Kasi biglang namatay yung owner and walang nakakaalam na kanya pala yung mga property na yun. Siyempre, siya yung nagtago ng title, no?
Meron naman tayong record sa munisipyo, sa gobyerno. Makikita naman natin doon kung sino yung may mga nagmamay-ari. Pag matagal na rin na sa sitwasyon na ganyan, pag matagal na na natutulog yung property, bakante, hindi nababayaran, ang gagawin dyan ng munisipyo, ipopost nila sa munisipyo, ipapaalam nila sa publiko na may mga delinquent taxes itong mga property na to, bayaran nyo, kung di nyo babayaran, ibibid yan at mapupunta na lang sa highest bidder, ganyan.
Bakante.
So, syempre, sa ganung pamamaraan, kung may mga property na naibid doon dahil over long time hindi nababayaran yung taxes niya, mapupunta na rin talaga yun sa ibang tao. May possibility na mailipat na yon sa ibang tao na mananalo doon sa bidding sa munisipyo. Ganun siya.
Ibig sabihin, tita, kunyari, pwede ako pumunta munisipyo ngayon tapos hanap ako ng kung meron silang available na mga pinapabid na lupa na gano'n?
Pwede, oo. Ipopost nila yun eh. May proseso din dyan. So, kung makakapunta ka sa mga munisipyo, may mga schedule yan sila. Ipopost nila dyan sa opisina nila, itong mga properties na to ay available for bidding or may mga tax delinquents. Depende, no? But definitely, may mangyayaring posting dyan. At saka, hindi lang yung posting, kung hindi yung actual na pagsulat doon sa address ng tao na tinatawag yung attention nila na hindi, o hindi ka na nakakabayad, ganito, ganyan. Yung lupa mo ay pwedeng Makuha na ng gobyerno dahil over a period of time you are not doing your part and you are not paying the taxes, ganyan.
Galing, no? So parang para siyang mga foreclosed properties din kung iisipin, no?
Yeah, oo, parang gano'n, oo. Kasi siyempre obligasyon mo 'yan, eh, bilang property owner katulad nung kanina napag-usapan natin 'no, kung ano-ano yung mga consideration, when buying a property. Tingnan mo din yung location kasi pagkabayad mo dun sa bahay, hindi pa naman diyan natatapos yung responsibilidad mo, eh. You also need to pay taxes. Kung nakatira ka sa isang subdivision, meron kang mga association dues na kailangan bayaran. So, kaya yung mga financial considerations in a real property, dapat yon i-consider mo yon palagi.
Have you encountered, tita, na may client ka tapos nakabili sa bidding o kaya sa auction?
Meron akong naging experience na yung property ng lolo niya, dahil nagtatrabaho siya sa munisipyo, hindi nila alam na meron palang property doon yung lolo nila, eh namatay na. Dahil nga nagtatrabaho siya sa munisipyo, nakita niya na ino-auction na at meron pala silang lupa doon, agad-agad nilang tinubos. At ngayon, yun nga, nanghingi sila ng tulong ko para mapatransfer sa kanila yon. Unfortunately, dahil nga napabayaan na itong property na to at dito pa naman to sa isang magandang lugar, sabihin ko na sa Tagaytay, dahil walang nag-aasikaso, yung lupa na yon, tinayuan na ng mga paligid niya kasi naging bakanting lupa sa gitna dahil wala naman nagrereklamo, nasaraduhan na yung mga palibot na mga daanan papunta doon. So, kung pupunta ka doon sa property nila, tao na lang yung makakadaan. So, ang hirap na rin niyang i-market or ibenta kasi nawalan na ng right of way dahil wala naman pumupunta, wala naman nagrereklamo.
Nawala ng right of way.
Yun ang naging scenario sa kanila dahil hindi naman nila alam in the first place na meron pala silang lupa doon dahil yung lolo daw nila, ang although nababanggit na ganyan, hindi nila alam kung saan yung eksakto hanggang sa nakalimutan na.
I see. Ah.
So, nung nakita nila na gano'n, syempre may description naman doon. Sabi ko sa kanila, pumunta sila sa assessor's office, itanong nila or ipaturo nila sa assessor's office kung nasaan itong lupa na to. Yun nga, nung naituro sa kanila, ang dami ng bahay sa palibot na hindi na rin siya maibebenta ng ganun kadali kasi walang right of way.
Walang right of way.
Pwede, makakadaan ka pero walang sasakyan.
Mm.
Kulong siya sa loob, na palibutan siya.
Mm.
So, ang sinabi ko sa kanilang option, subukan nyo na lang ibenta doon sa mga malapit, oo, nakapalibot kasi sila lang yung mag-i-interest dyan dahil paano mo yan mabebenta kung pupunta ka, wala kang paradahan, magpapasok ka ng construction materials, diba?
Nakapalibot sa inyo. <chuckles> Oo. Totoo. Ah.
Yung mga ganong consideration.
Totoo, totoo. Oo.
So, sabi nila, paano ba yon? Eh, sabi ko, kailangan pa nating mag-file ng Kaso sa korte para mabigyan ka ng sapat na daanan dyan. So, napakamasalimuot na proseso.
What are the advantages and disadvantages of investing into real property para sa'yo?
Mas marami ako nakikita na advantage eh. Yung disadvantage, pagdating doon nakikita ko lang yung mga taxes na kailangan mong bayaran. Especially sa first part, no, when you buy, you have to consider a lot of factors. Yung due diligence, ganyan. Yung location, kailangan makapili ka ng maayos yung mga ganong considerations. But overall, siguro I say the positive, the advantages would greater, kumbaga parang mas yun, yeah, that's the right term.
Mas masasapawan niya.
Mas lamang, mas mabigat yung advantages kasi yung appreciation, pag sinabi natin appreciation, yung pag-angat ng value ng lupa, kahit na sabihin natin bumibili ka lang ngayon ng bukuhan, yogan, or taniman, agricultural land, hindi natin masabi, bukas makalawa, baka mamaya madaanan, maging national road yung katabi or kung ano man dyan malapit sa property mo, automatic magmamahal ng sobra yung lupa mo at saka at least yung pera mo, nandyan lang yan, hindi siya nauubos. <laughs> Hindi katulad na ikaw ay papasok sa isang negosyo, pag ikaw ay nalugi, wala na agad yung pera mo. Pero pag ikaw ay nag-invest sa real estate, kahit na sabihin natin, yun nga, sabi ko kahit agricultural yan, nabili mo ng 100 pesos per square meter yan. Bukas makalawa, hindi mo alam. Meron palang itatayong airport sa tabi niyan, di ba? Katulad yung mga nangyari dyan sa property sa Bulacan. Maraming mga agricultural land dyan na ngayon ay magbe-benefit dahil dyan sa improvement na gagawin, tataas din yung value ng lupa mo. Sigurado magbe-benefit hindi lang ikaw pero malamang yung mga anak mo na magmamana.
Ako siguro, no, for me to share with our audience, one of the things na nakikita ko lang as a disadvantage when you invest into real property business is, especially sa pagbili ng lupa, if hindi mo lang talaga siguro siya napag-isipan mabuti.
Tama.
Kasi I know a lot of people who invested blindly sa mga real estate projects, bumili ng lupa, ngayon nakuha nila sa ganitong presyo since may pera sila, kunyari for example, 10,000 square meters, then hindi nila na-consider na yung mga finances nila, kailangan nilang ibenta yung lupa.
Dahil hindi na nila kaya yung they take on a loan sa bangko, yan.
Yung mga taxes. Yes.
Kaya nga eh, so when you buy property, no, consider nyo talaga palagi yung budget, 'di ba? Tsaka kung gaano nyo katagal babayaran, yung inyong kakayahan na magbayad buwan-buwan.
Yes.
Pag-isipan ninyo mabuti kung kayo ba ay maglo-loan sa bangko, sa Pag-IBIG, o kayo ba ay magsisave muna bago ninyo bilihin yan. Kasi yan ay dapat investment, hindi dapat liability, no?
Yes.
Na magiging parusa at pahirap sa inyo.
Mhm.
So, tama yung sinabi mo na siguro pagka hindi mo talaga masyadong na-consider yung mga bagay na yan, lalo na minsan yung location, hindi mo pala napag-aralan, yan pala ay binabahang lugar.
Mhm. Mhm. Binabaha, yes, totoo.
Nagtayo ka ng business dyan, so instead na lumago ang <laughs> negosyo mo, eh talagang puro problema ang ibinigay sa'yo.
Mhm. Yes.
Well, yung iba naman, wala ka naman control. Kung kunin naman ng gobyerno yan, sigurado naman may kaakibat na kabayaran din yan sa'yo.
Mas mataas. Yes.
Tama ka siguro yung hindi mo masyadong kinalkula, inassess.
Mhm. Yes.
Parang pag bumili ka ng sasakyan, hindi mo alam, hindi mo pala kaya yung monthly amortization.
Mm. Totoo, yes.
Hahatakin lang ulit ng bangko yan. So, pag-aralan mabuti kung kaya ng budget.
Yes. And isa pa 'no, kasi siyempre yung iba, since ako kasi nasa fair ako lagi, eh. Kapag tinatanong ako kung ano yung mga disadvantages is medyo paulit-ulit ko na rin siyang sinasabi. Kaya one of the reasons why it's very disadvantage na mag-invest when it comes to real estate business is number 2 will be liquidation. Hindi siya katulad ng ibang investment natin na gold, na nag-invest kami sa mga watches, di ba?
Tama.
Na ang bilis niya i-liquidate.
Yes.
Especially, kunyari, ang pinag-investan mong property is lupa lang.
Yes.
Okay? Kasi iba yung usapan kapag nagli-liquidate ka ng bahay eh. Or nagli-liquidate ka ng isang real estate property na may nakatayo na. Kasi pwedeng maging off-use na yon nung makakabili. But yung pagli-liquidate ng isang bakanteng lupa is harder than that. Kasi, kumbaga, syempre, wala kang masyadong unique selling proposition eh. Kung bakit nila dapat bilhin yung lupa mo unless na napakaganda talaga nung location mo.
Yeah, oo. Unless talagang commercial or meron talagang sakto dun sa use na gusto mo.
Commercial talaga area mo. Yes.
Halimbawa, yung buyer mo gusto magtayo ng malaking warehouse.
Yes, totoo.
Tapos kahit lupa lang yan, siya na yung magpapatayo ng structure. Minsan naman meron din namang gusto nila land lang din, 'di ba? So meron namang ibang gano'n na pagka ganyan siguro dapat yung pag-iisip mo, yung possibility of how can you convert that into something na pwede mo rin pagkakitaan kasi pwede ka rin humanap ka ng partner na siya yung magtatayo ng structure, tapos ili-lease niya sa'yo yung lupa lang pero kanya yung structure.
Yes. Mhm. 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 Yes.
Pero at the end of the lease period, halimbawa, meron kayong usapan na mapupunta na sa'yo yung na-build mo na structure, ganyan.
Mhm. Mhm.
So, at least nag-a-appreciate or tataas yung value ng lupa dahil merong nagtayo doon ng structure.
Mhm. Mhm.
At the same time, nandyan pa rin yung lupa mo at in such time na gusto mo nang ibenta, mas magiging madali kasi meron ng improvement na nakatayo.
And nakalibre ka ng structure dun eh, no?
Oo, tama.
Yung pagpapagawa ng structure.
Kaya nga, oo.
Kaya normally when you see warehouses sa mga ibang areas, makikita nyo very bare.
Yes, oo.
Hindi na nila masyadong ginastosan because they know na yung tinatayuan ng warehouse nila is nakalis lang. Given the situation na bibigyan ka ng 20 million pesos, what type of real estate business yung gusto mong bilhin or kunin?
For sure, ang gusto ko maging resort, maliban sa meron ka ng magagamit or ikaw personally, 'di ba? You can use that resort to relax, unwind, bring your friends. At the same time, mabilis mo din siyang i-convert into something na pwede mong pagkakitaan.
'Di ba? So, usong-uso ngayon yung mga Airbnb, yung mga pwede mo siyang ipa-rent out. So, talagang magiging economically viable or magiging madaling mabalik sa'yo yung igagastos at pupuhunanan mo doon pag ginawa mo siyang resort type or something na i-open mo siya sa public.
Ay, grabe. Parang SaglitPrivateVillas pala ito, no?
Yes. Obvious ba? <laughs>
<laughs> Ano yung ma-advise mo for people na first time mag-i-invest when it comes to real estate business?
Unang-una, make sure na yung binibili ninyong property ay talagang yung kausap nyo dyan, siya yung may karapatan na magbenta niya, no? So, yung kausap nyo ba ay siya ba yung may right to sell the property? Makikita nyo naman yan sa mga papeles niya, dokumento. Busisiin ninyong mabuti yung kausap nyo kung sino. Huwag kayong papayag na hindi ninyo alam o makakausap man lamang yung talagang mga taong nagmamay-ari ng property. Pangalawa, siguro wag masyadong maging excited. Dapat pag-isipan mo ng mabuti. I-consider ninyo yung inyong budget dahil hindi lang naman sa presyo kung magkano binibili sa'yo yung lupa ang dapat mong i-consider dyan. Kasi after nyan, meron pang ibang mga gastusin na napapasok na talagang regular din, katulad ng pagbayad ng mga taxes sa paglipat and then yung yearly taxes din, na yung mga dues na kailangan mong isettle. Hindi naman sa panghuli pero isa sa mga importante din, no, humanap ng isang expert, mas maganda kung lawyer or kung meron kayong kakilala na real estate, licensed real estate na nakakaintindi, alam kung ano yung mga dapat tingnan, isipin at busisiin pagdating sa pagbili ng property. Kasi sila yung may mga experience na eh. Makakapagbigay sila ng idea sa'yo kung ano yung mga dapat i-consider, di ba? So, pati yung mga supplier siguro or yung mga katiwa-tiwalang developer na pwedeng gumawa ng bahay mo kung sakaling lot lang yan. At kung itong binagbibilhan mo ay reputable ba, kung sabihin nating developer yung binibilhan mo. Although makakatipid ka <laughs> siguro kung DIY ka, magtitingin ka sa internet. But then, kasi kailangan meron kang patnubay. You need guidance. Kasi pagka nakabili ka na mali ka or merong hindi ka na natingnan, baka mamaya yung dream home mo maging nightmare, disaster. Kasi yung palang nabili mo ay na-scam ka pala, naibayad mo na yung pera pero hindi pala authorized or peke pala yung mga titulo o mga dokumento na pinakita sa'yo. So, hindi maganda yung magiging karanasan mo pag naging ganun.
For those people na hindi nga nakakaalam is Tita Kookie is also our partner for our SaglitPrivateVillas Pampanga. Siyempre bilang our partner, Tita, is ano yung nakikita mo with SaglitPrivateVillas? Bakit mo siya nakita as magandang investment?
Yung SaglitPrivateVillas kasi offers, kumbaga parang recreation para sa pamilya.
Ang target niya more on family na gustong mag-unwind, tsaka nagbibigay din siya ng kumbaga parang awareness sa atin kasi most of the Saglit Private Villas na meron ka ay kumbaga sa ano, international yung standards. Nakita ko naman. Maikukumpara natin na kumbaga halimbawa ikaw ay nasa Bali or nasa ibang bansa talaga. Kaya hindi mo na kinakailangan mag-spend or gumastos para makarating sa mga bansang to para ma-experience mo. But you give that experience to the Filipino people, something na ikaw lang yung gumagawa sa lahat ng gumagawa ng resort. Tsaka isipin mo, naisip mo na mag-conceptualize ng ganon na nandito sa loob ng Manila. Napansin ko yung target mo is within NCR na hindi ka napupunta ng magda-drive ng napakalayo at napakahaba.
Yes.
But you give them that same experience.
Yes.
So without having to spend on gas toll and the inconvenience of traveling and commuting to a very far ano, but you still get the same experience and more than pa doon na international kumbaga yung level.
Totoo. Yes.
So
That's the reason why na last 2023 talagang medyo mabilis yung naging scalability ng business namin. Kasi for the viewers to know, we just opened Saglit Private Villas Quezon City last April 2023. And then ngayon nakapag-expand kagad kami ng Tagaytay. So nagkaroon kami ng another branch ng Saglit with Tagaytay na nag-open naman last December. And then this year, mag-open na yung sa Antipolo namin on July. And hopefully, yung branch natin with Pampanga is mag-open na by December. Follow-up questions lang ako, no? What's the difference or tingin mo ano yung advantage naman ng ganitong type of business? Yung mga ganitong resort, yung mga ganitong pa-Airbnb, nitong real estate business compared to any other na traditional business like spa, restaurant.
Yeah.
Ano yung tingin mo nagiging pinaka-advantage ng mga real estate business?
Oo. Ang nakikita ko siguro na isang napaka-kakaibang feature sa ganitong business model mo ay yung hindi siya mahirap masyadong i-maintain. Sa una ka lang gagastos, pag nagawa mo na yung resort, of course, yung normal na tubig kuryente, nandyan talaga yan. Pero yung manpower mo, kasi hindi mo naman kailangan ng napakaraming staff para magman dun sa property. So, yung maintenance cost ng overhead, hindi ganun kalaki sa isang traditional business na kailangan bumili lagi ng supplies, ganito, inventory, yung parang mabigat din na trabaho. Hindi katulad ng resort na sa una ka gagastos ng malaki kasi you have to build that first impression and give that experience to your consumers. Pero after that, sa nakikita ko, diba, ay hindi ganun siya kabigat na gastusan, pagtrabahuan, kasi nakatry ka na ng iba't ibang klaseng business, restaurant, franchising.
Yes. Yes. Restaurant. Yes.
So, kung maikukumpara mo yung overhead cost mo for your daily operations, hindi ganun kataas kumpara dito sa Saglit.
Totoo. Actually, that's one of the advantage of having a resort business, no? Capital intensive lang siya sa una. But aside from that, yung mga monthly operational expenses namin, sobrang baba na compared to our other businesses. Kasi for those who doesn't know, is we also have franchising business, e-commerce business, and then at the same time, I have a full-scale restaurant here in Quezon City. So talagang kaya kong masabi na yung peace of mind is nandito sa real estate kasi kahit anong mangyari is buo na siya, di ba?
Oo. Yeah, of course. Tsaka, at the end of the day, no, hindi mo siya masyadong kailangan bantayan.
Yes.
Basta meron kang household help na depende sa laki ng resort mo, tapos merong nagbabantay to make sure na yung mga guest mo ay safe, eh okay na. Hindi katulad ng, halimbawa yun nga, meron kang restaurant, kailangan talagang tutukan mo ang operations para talaga ito'y kumita. At saka at the end of the day, kapag wala na yung resort, you still have that land and whatever improvement na ginawa mo na pwede mo rin ibenta kung ayaw mo nang mag-operate as a resort. So it's always really going to be a win-win for you.
I know there are some listeners here in our podcast, no, na talagang syempre nakita na nila yung business profile ko, nakita nila na pwedeng makipag-partner sa amin. What can you say for those interested na maging partner namin at medyo nag-iisip-isip pa ngayon currently?
Ako, as one of your partners, ang masasabi ko ay kailangan tingnan natin yung track record ni AJ para makita ninyo na talagang meron siyang kakaibang business acumen na pagka nilagay niya yung puso't isip niya sa isang bagay, talagang nagta-thrive. So, yung kakaibang kaisipan niya sa on the way we do business makes Saglit Private Villas really successful. So, siguro kung nagdadalawang isip pa kayo, ako mismo nakita ko kung papaano nag-boom sa maiksing panahon yung business niya tsaka kung gaano sila at tsaka yung team niya ka-hands-on sa mga business na pinapasok niya. Full proof naman ito dahil meron siyang mga documents din na, I mean, yung clear naman, black and white lahat ng papasukin nyo. So, siya mismo yung mag-a-assure sa inyo at makikita nyo siya kung papaano niya i-operate yung business. He will really make sure na bawat piso na ilalagay nyo sa negosyo nyo ay pag-iingatan niya tsaka palalaguin niya.
Ah, grabe naman, isipin nyo guys, attorney na yung kausap natin dito, di ba?
Nakita ko naman yun personally na sa tagal na kitang kakilala, sa dami na ng negosyo na pinasok mo, nakita ko naman kung gaano naging successful yung mga businesses na yon.
And guys, sa dami ng problemang nilapit ko kay Tita Kookie is kahit isang beses naman, eh wala pong patungkol sa pera.
<laughs>
<laughs> Okay? So, Never pa naman akong lumapit dahil medyo may naloko akong tao. So, wala pa naman sa history.
Oo.
So, guys, sobrang grabe. Jam-pack na jam-pack yung session natin ngayon. Kahit ako nabitin, no? Pero, syempre, kailangan natin bitinin ng konti because some other topics is talagang very confidential na kung talagang babanggitin ni Attorney Kookie.
<laughs>
And talagang yung iba talagang sobrang detalyado na is we can't really give the whole idea and details here sa podcast natin. So, if you're looking for legal advice, syempre, it's much better to inquire privately sa kanila para, syempre, sila yung mas tamang tao na makakatulong sa inyo for sure. So guys, maraming maraming salamat sa panonood ng BAJ Speaks. This is our first episode this 2024. Sana marami kayong natutunan and for sure is aabangan nyo pa yung mga susunod nating episode. So kaya make sure na naka-follow kayo and naka-like sa aming Facebook page for more advices, motivation, and syempre, updates on our real estate business project. So sa susunod na episode, hanggang sa muli.
This is how legends are made.
<laughs>
<laughs> Yun na nga, eh, akala mo, ah. <laughs>
Ang galing naman. Ito na wala ako. Natawa ako bigla kasi.
Ah.